Hello mga mare, good morning! Halika po, samahan niyo po kaming magpakain ng banami. Kita niyo ba mga mare, tanging mga lambat na lang po ang nakapaligid upang hindi makalabas yung mga hulog. Dati may pilapil pa po dito, pero sa laging high tide, ayun, naubos na po yung pilapil. Bali, tinatangay na po siya ng agos. Pupuntahan po natin yung pinakalambat ng banami. At ayan po, malapit-lapit lang po tayo sa pinakalambat. Yan. Bali, matagal-tagal na rin po bago ako nakapagbangka. Siguro taon na rin po nakalipas. Ayan po, bali, nilapit ko na po sa akin yung papakain po natin sa banami. Bali, lalagyan lang po natin siya ng konting tubig para po pwede po natin siyang i-mold. Tapos ipukol po dun sa bawat sulok ng lambat. Naalala ko pa mga mare yung time na nabubuhay pa yung tatay ko. Pagka nasa bukid yun, lagi niya kaming kasama ng kuya ko. Yung ultimo ko magbubunot lang siya ng bawang, lagi kami nasa likod nun. Bali, gagawa lang kami nun ng timbulan. Tapos, ayun, ligo-ligo lang kami sa bukid kasama ang tatay. Parang ang sarap ng buhay nung araw kasama ang magulang. Hindi mo ba makikita yung ano doon? Kung yung hipon? Ha?
Lublob mo sa loob. Angatin mo yung lambat, paano?
May tanggal ko eh.
Ganunin mo, nakikita mo yun.
Ha?
Nakatali pala eh.
Hindi, dapat videohan mo. Tingnan natin. Oo.
Okay na, tara na.
Trip niya. Si Miss Kulapa. Si Miss Kulapa. Hindi mo pala sanay mamangka eh.
Ha? May ipis eh. Tutok sa mga ka, di tayo makauwi.